Eh, what's up mga idol? Ito naman si Danny Boy Piñano Senior. Noon hindi pa ako senior, pero ngayon senior na dahil may anak na ako na junior ngayon. Uh, mga idol, minsan ako nakapag vlog ngayon, vlog kasi na busy ako. Matagal na ako hindi nakamukbang, pero sa ngayon ito na hinihintay na mukbang dahil may nakilala ako na vlogger din, si Rom Roman Cabusao Junior Idol, ito nang request mo. Uh, si Idol kasi nakipag challenge siya sa akin. Sabi niya, kain daw ako ng bulate, buhay na bulate o wate. Pero sabi ko sa kanya na bago ako kakain niya, kain ka muna ng tae ng kalabaw. Nako. Kain na, ka, kinain niyang tae ng kalabaw. Ang lakas niya. Bilib ako sa iyo, idol, na kain ka ng tae ng kalabaw. Kaya dahil tinupad mo yung challenge ko sa iyo, tutuparin ko rin yung challenge mo sa akin na kain ng bulate. Ito, hanap kami ng bulate ngayon dito, idol. Para sa iyo to. Uh, sa lahat na mga kikilala ko dyan, pasensya na, konti lang to. Request kasi at wala tayong magawa. Uh, try lang. Pasensya lang sa lahat, uh, mga bata, huwag lang gayahin. Ito idol, tingnan mo yung bulate, yung buwate na makita namin. Ito idol, oh. Bago lang namin kinuha yan dito sa lupa. Hmm. Ito, buhay pa to. Na gumagalaw pa, idol. Idol, tingnan mo mabuti. Kakainin ko to. Bago ko to kakainin, papatayin ko muna tong bakterya sa apoy. Ito. Ito idol, oh. Wala na yung bakterya, idol. O, ito na. Tingnan mo mabuti, buhay pa to, idol. Walang camera tricks to.
Sarap idol ah. Ito, ginawa ko na yung challenge mo sa akin. Sana masaya ka idol. Dahil ginawa mo rin ang challenge ko sa iyo. Shout out Idol Kabusa, uh, Roman Cabusao Junior Ito lang po. Maraming salamat. Ay, sarap pala idol. Sarap.